Hi guys! So meron na naman akong gustong i-share sa inyo na baka makatulong din to think and to choose wiser sa path na gusto nyong tahakin when it comes sa negosyo. Siyempre negosyo kasi nagnenegosyo si Auntie Jack. And naisip ko na baka makarelate kayo sa experience ko, kaya baka makatulong din sa inyo. So ganito kasi yan guys, naniniwala kasi ako sa dalawang choices ng tao, dalawa lang yan. Ang una, sasabay ka sa mga taong paangat at may mga pangarap, or pangalawa, mananatili ka sa same cycle na walang progress. Oh. <laughs> Alam ko na may pangarap ka. Hindi porket mag-isa ka, wala kang pangarap, may pangarap ka. Pero iba pala kapag meron kang kasabayan sa pangarap mo. <laughs> Kasi ganito yan, na-experience ko kasi yan guys, nung napasali ako sa Elites Empire Community. Iba pala talaga ang experience kapag marami kayong umaangat. Marami kayong tumatahak sa daan. Kumbaga parang pag mag-isa ka sa daan, di ba? Dalawa lang yan eh. Pag mag-isa ka sa daan, mag-isa ka lang, maliligaw ka. Hindi mo alam, wala kang napagtatanungan kasi mag-isa ka lang. Oh. <laughs> Hindi mo alam kung ano yung gagawin mo kasi mag-isa ka lang. <laughs> Kaya ang gagawin mo, babalik ka na lang ulit doon sa pinagmulan mo kasi natatakot ka na mag-isa. Ngayon, na-experience ko yan sa Elites Empire. Nung marami na kami, ang dami ko na pagtatanungan, lalo na kapag sa dating sa business ko kasi nagnenegosyo na si Auntie Jack. Kapag may mga mali akong nagawa or feeling ko na hindi tama yung gagawin ko, nagtatanong ako. <laughs> May napagtatanungan ako guys. Merong nagga-guide sa akin in the right path. 'Di ba? Tapos when it comes naman na kapag hindi naman habang buhay is okay ang life natin, may mga struggles talaga tayo. Meron sumusuporta sa'yo guys. Meron nag-a-advise sa'yo. 'Di ba? Ang ganda niyon, ang sarap sa pakiramdam na merong tumutulong sa'yo na hindi rin papayag na hindi ka umangat sa buhay. Ang sarap pala ng gano'n na may community. Hindi lang sila yung umaangat, pati ikaw hihilain ka nila pataas. Yan ang naranasan ko sa Elites Empire. <laughs> So kaya guys, gusto kong bigyan ng tip yung mga gustong magnegosyo in the future. Bibigyan ko kayo ng senaryo. Halimbawa, merong customer na nagreklamo sa inyo. So ngayon, hindi mo alam kung ano yung gagawin mo. Hindi mo alam kung ano yung dapat na isagot mo sa customer. Ninervyos ka kasi galit na galit yung customer.
Wala kang napagtatanungan, mag-isa ka lang. Ngayon, yung customer na galit sa'yo, hindi na bumalik. <laughs> Pwedeng ganun. Hindi mo alam, makikipag-away ka na lang sa customer hanggang mawawalan ka ng customer dahil nakikipag-away ka na dahil nag-init na yung ulo mo. <laughs> May possible na pwedeng ganun. Or else, manahimik ka na lang, hindi mo na lang sasagutin sa messenger o kung ano pa man yung sinabi niya sa'yo in physical or actual. Nanahimik ka na lang, hindi na yan babalik. O, ano mangyayari sa negosyo mo? <laughs> Meron pa, guys. May isa pang senaryo. Kung halimbawa naman, bumaba yung sales mo. Bumaba kasi mag-isa ka lang. Hindi mo alam kung ano ba yung dapat mong gawin. Ano pa ba yung mga dapat na innovation sa negosyo mo? Ano pa ba yung mga dapat mong idagdag? 'Di ba? Ano pa ba yung dapat mong gawin para umangat ulit yung sales mo? Bakit bumagsak yung negosyo mo? Kasi wala ka na pagtanungan, mag-isa ka lang. <laughs> 'Di ba? Paulit-ulit ko sinasabi, mag-isa ka lang. Kaya bumagsak yung sales mo kasi hindi mo alam kung paano ulit umangat. Kasi alangan naman tanungin mo yung kapitbahay mo kung paano. Alangan naman tanungin mo yung competitor mo, paano ka ba nagnenegosyo at ang lakas ng benta mo? Hindi <laughs> pwedeng gano'n. <laughs> So, mabait na lang siguro yung kapitbahay mo pag sinagot ka ng maayos. Di tulad kapag may community, meron kayong chat group, eto kasi bumaba yung sales ko, ano ba yung gagawin ko? Siyempre, nawala ka na ng pag-asa eh. Nawalan ka na ng motivation sa sarili mo na ayoko na. Gusto ko nang umistop kasi wala na mga benta. Hindi na to yung tamang opportunity sa akin, hindi na to yung tamang negosyo. Ganun na yung maiisip mo kasi mag-isa ka lang. Wala kang napagtatanungan kung ano ba yung gagawin mo sa negosyo mo. Bumaba man yan, normal yan sa negosyo. Kaya, ang sinasabi ko sa inyo is mas maganda may community kasi meron kang nahihingian ng advice, nahihingian ng payo, nahihingian ng motivation para hindi mo bibitawan yung negosyo na yan na kailangan mong duluhin yan. Kasi hindi naman yan pag mainit na kanin na sinubo mo tas iluluwa mo, talagang malulugi ka talaga. Babagsak talaga yung negosyo mo pag ganyan na hindi mo alam yung gagawin mo kasi wala ka na pagtatanungan. Tapos meron pa, pangatlo, gusto mo mag-level up. Ano pa ba yung mga gagawin mo sa negosyo mo? Ano pa ba yung mga gusto mong malaman sa pagnenegosyo? 'Di ba? Kailangan kasi may knowledge ka eh. Halimbawa na lang sa mga small sari-sari store, di naman para mag-aral ka pa, para lang magkaroon ng sari-sari store. 'Di ba? Ngayon, gusto mong mag-level up.
Wala kang community. Paano ka magle-level up? <laughs> Di ba, di tulad ng may community ka, may mentorship, may mga trainings, may mga guide, di ba? Kung ano yung mga dapat mong gawin, hindi lang sa physical store, dapat meron ka ring negosyo online. Kailangan ginagawa mo rin to. May mga nagbibigay ng tips kung paano lalaki yung market mo kahit nandyan ka lang sa sari-sari store mo. Oh. <laughs> Kasi pag physical na negosyo, wala. Manghihina talaga yung loob mo, lalo na kung hindi mo alam yung gagawin mo, ano mangyayari? Paunti-unti magsasara. Ang hirap niyan, guys. Paunti-unti kasi naranasan ko yan. Walang nag-mentor sa akin. Alam nyo, di ba, na nagnegosyo si Auntie Ja, pero nagsara agad. Kasi ang ginawa ko, nagkaroon ako ng puhunan dahil gusto ko magkaroon ng mga frozen food. Gusto ko kagad magkaroon ng mga yelo-yelo. Bumili si Auntie Ja, napakalaking ref. Oh. <laughs> Sa upa pa lang, sa ref pa lang, sa kuryente, wala na, bagsak na si Auntie Ja. Hindi na alam ang ginawa, hindi na alam ang nangyari, bumagsak, nagsara. Ganon yun pag mag-isa ka lang kasi hindi mo alam kung ano yung next na gagawin mo. Tsaka kapag halimbawa na may mga struggle ka sa negosyo, wala kang napagtatanungan. Kaya yun yung maititip ko sa inyo, guys, sa mga gustong magnegosyo. Gusto ko lang malaman ninyo na mas masarap pa rin sa pakiramdam yung merong community. Kasi talagang hilain ka pataas niyan eh. Lalo na kapag online yung negosyo mo, napakalaki ng market mo. Di tulad ng physical na negosyo lang, andyan ka lang. Ayan lang, mga kapitbahay mo lang, inuutang pa sa'yo. <laughs> Di tulad ng online negosyo na ginagawa ni Auntie Ja sa Elites Empire, napakalaki ng market namin. Lalo pa ngayon, inuubos na yung mga Pilipino. Mga Pilipino muna inuuna ni Doc Ed Cabantog na maging leader sa Pilipinas. International, soon talaga magkakaroon. Kung gusto niyo mag-level up, guys, i-DM nyo lang ako. Kung nakarelate kayo sa video ko at gusto niyo na magkaroon ng community, DM nyo lang ako, guys, kasi I'm willing to guide you here kasi alam ko sa sarili ko na ito na yung right opportunity na para sa'yo.